Mabait, tahimik at determinado. Tatlong salitang naglalarawan sa isang housemate na, kahit hindi maingay, mabilis minahal ng publiko sa loob ng bahay ni Kuya. Si Eliza Borromeo ang fresh face ng P B B Celebrity Collab two point zero. Hindi siya palaban sa drama, hindi rin siya agresibo sa spotlight, pero kakaiba ang dating. Isang simpleng presensya na nagbibigay ng gaan, respeto at tunay na kabaitan sa loob ng bahay. Kaya nang bigla siyang ma-evict, maraming napatigil, maraming nagulat, at mas marami ang nanghinayang. Bakit nga ba ganun kalakas ang impact ni Eliza sa viewers? Ano ang meron sa kanya na kahit maikli lang ang pananatili sa P B B ay nagmarka agad sa puso ng mga tao? Pero bago po ang lahat, baka pwede pa-like muna ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Mula sa unang araw pa lang ng P B B Celebrity Collab two point zero, agad na napansin ng viewers ang kakaibang presence ni Eliza Borromeo. Hindi siya yung typical na housemate na maingay or agad nagpapakilala ng personality. Sa halip, ang meron siya ay isang calm, malinis, at natural na aura na bihira sa reality T V. Habang ang iba ay nagpapakitang gilas at naglalabas ng malalakas na energy, si Eliza ay pumasok ng simple, pero kapansin-pansin. Fresh face siya sa showbiz, bagong talento, bagong kwento. At para sa maraming manonood, iyon mismo ang charm niya. Walang kaarte-arte, walang pilit, at walang pasabog na scripted moves. Parang isang page na unti-unting nagbubukas, at bawat araw ay may bagong detalye tungkol sa pagkatao niya. Kaya habang tumatagal, mas lumalalim ang curiosity ng mga fans. Sino ba talaga si Eliza? Ano kaya ang kaya pa niyang ipakita? At sa bawat challenge, bawat task, at bawat simpleng kwentuhan sa loob ng bahay, nakikita ng lahat na ang batang tahimik na ito ay may potential na mas malaki pa kaysa sa unang tingin. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit mabilis nagka-fans si Eliza ay ang ugali niya. Isang personality na hindi kailangan sumigaw para mapansin. Sa loob ng bahay ni Kuya, makikita mong lagi siyang marespeto, magaan kausap, at laging nag-o-observe bago magsalita. Hindi siya yung tipo na basta sasawsaw sa away o sasabat sa usapang hindi naman niya kailangan. At dahil doon, naging natural siyang comfort presence sa bahay. Maraming housemates ang nagsabi na magaan daw kasama si Eliza, hindi toxic, hindi demanding, at laging may warm energy. Yung tipong kapag kasama mo siya, parang safe yung space. Kapag may task, game siya. Kapag may problema, nakikinig siya. Kapag may tensyon, hindi siya nakakadagdag sa gulo. Kaya madaling nag-bond sa kanya ang mga housemates kahit pa mahiyain siya sa umpisa. Sa mga viewers naman, yung pagiging totoo niya ang tumatak. Wala siyang pa-attitude, wala siyang pa-spotlight, wala siyang hinahabol na eksena. At sa isang show na puno ng personality clashes at competition, si Eliza ang naging breathing room ng audience. Isang reminder na minsan, ang pinakasariwa at pinakagustong makita ng tao ay ang isang taong simple lang pero genuine. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming nanghinayang sa pagka-evict ni Eliza ay ang unti-unti niyang character growth na nagsisimula pa lang umusbong. Sa simula ng P B B, kitang-kita kung gaano siya ka-introverted, mahiyain, obserbanteng tahimik, at laging nag-a-adjust sa bagong environment. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nakikita ng viewers ang pagbabago. Mas nagiging open siya sa kwentuhan, mas nagiging komportable sa group tasks, at mas naglalabas ng mga small but meaningful interactions na nagpapakita ng tunay niyang pagkatao. Ito yung klaseng development na exciting panoorin, yung alam mong may ibubuga pa, pero hindi mo pa nakikita ang full potential. At sa bawat challenge, makikita mo kung paanong pilit niyang nilalabanan yung pagiging reserved niya para makipag-connect sa iba. Slowly but surely, she was learning to step out of her shell. Kaya nung na-evict siya, parang nabitin ang maraming viewers. Parang binuksan ang isang magandang story arc. Tapos biglang pinutol. Sayang dahil mukhang doon pa lang talaga magsisimula ang pinakamagandang bahagi ng journey ni Eliza. Yung transformation niya mula sa tahimik na dilag tungo sa mas matapang at mas confident na version ng sarili niya. Isa sa mga bagay na ikinagulat ng viewers ay kung gaano kataas ang tingin ng mga housemates kay Eliza. Tahimik man siya, pero ramdam ng lahat ang gaan ng presensya niya. Marespeto, attentive, at laging may calming energy. Ilang housemates ang nagsabing si Eliza ang silent stabilizer ng grupo, yung tipong hindi man palaging nagsasalita pero kapag kasama mo, parang gumagaan ang atmosphere. At syempre, hindi rin nakalampas sa mata ng viewers ang natural na connection niya kay Marco Masa. Wala mang halatang pilit o pa-cute, pero may chemistry na nabubuo sa simpleng mga tinginan, kwentuhan, at pagiging comfortable nila sa isa't isa. Maraming netizens ang agad nakakita ng potential love team. Eliza x Marco, isang pairing na fresh, wholesome, at hindi scripted. Maging ilang housemates, napapansin ang closeness nila. Kaya nung parehong lumabas ang pangalan nila sa eviction, mas lalo pang lumakas ang panghihinayang. Hindi lang dahil mabait at genuine si Eliza, kundi dahil parang isang magandang connection o posibleng love team ang naputol ng hindi pa nagsisimula. Ang linggong na-nominate si Eliza ay isa sa pinaka-intense sa buong season. Hindi ito yung typical na nomination na may malinaw na dahilan o malaking issue. Sa totoo lang, medyo tahimik ang linggo niya, kaya maraming nagulat kung paano siya nauwi sa listahan ng mga nominado. Pero dahil sa format ng P B B Collab two point zero, hindi lang personal issues ang nagiging factor, kundi pati strategic dynamics sa pagitan ng mga grupo at housemates. Sa linggong iyon, mas naging visible ang iba pang personalities, lalo na ang mga housemate na mas maingay, mas active sa tasks, or mas nakikita sa mga eksena. Dahil dito, si Eliza, na natural na soft-spoken, ay parang hindi nabigyan ng spotlight na kailangan para mapansin ng audience ng mas malalim. Hindi rin siya nagkaroon ng malaking moment or dramatic highlight na usually nakakatulong para ma-boost ang save votes. Dagdag pa rito, pareho silang nominado ni Marco, na isa ring fan favorite. Dahil split ang boto ng mga supporters, naging disadvantage para sa kanila ang pagka-nominate ng sabay. Sa huli, kahit walang malaking issue kay Eliza, ang combination ng low visibility, strategic voting, at matinding competition sa linggong iyon, ang nagdala sa kanya sa delikadong posisyon. At sa eviction night, doon na tuluyang naselyohan ang panghihinayang ng maraming fans. Paglabas ng resulta ng eviction, parang sabay-sabay na dismaya ang maraming viewers. Hindi ito yung eviction na obvious, hindi rin yung tipong expected na. Sa halip, pure shock ang naramdaman ng fans, lalo na ng mga nakatutok araw-araw sa behaviors ng nominated housemates. Ang unang reaksyon sa social media, bakit si Eliza? Maraming hindi makapaniwala na ang isa sa pinakamaayos, pinaka-genuine at pinakawalang ka-issue-issue sa bahay ang unang matatanggal sa batch na iyon. Sa Twitter, TikTok at comment sections, sunod-sunod ang posts na nagsasabing bitin daw ang journey niya at sayang na sayang ang potential na hindi man lang nabigyan ng chance na mag-bloom. Maraming naglabas pa ng video edits at appreciation clips na parang tribute sa maiksi pero memorable niyang stay. At syempre, umingay din ang fans ng potential love team nila ni Marco dahil pakiramdam nila bigla na lang naputol ang isang storyline na unti-unti pa lang umuusad. Ang pinakamadaling mabasa sa sentiments ng publiko, hindi si Eliza ang dapat na evict. Hindi dahil sa favoritism, kundi dahil bilang housemate, she did nothing wrong. Walang issue, walang toxic moment, walang dahilan para mawala ng support. Kaya ang eviction niya ay naging wake-up call para sa fans. Minsan, kahit mabait at deserving, sila pa ang nauunang maalis. At doon nagsisimula ang tunay na panghihinayang. Sa dulo ng lahat, isang bagay ang malinaw. Maraming nanghinayang sa pagka-evict ni Eliza Borromeo. Hindi dahil sa drama, hindi dahil sa kontrobersya, kundi dahil sa isang simpleng katotohanan: mabait siya, tahimik, totoo, at may potensyal na hindi pa natin nakita ng buo. Sa loob ng bahay ni Kuya, nag-iwan siya ng presensyang nakakagaan ng loob, Sa mga housemates, nag-iwan siya ng respeto at magandang samahan. At sa mga viewers, nag-iwan siya ng kwento na bitin, isang kwentong gusto sanang makita pang lumawak at lumalim. Pero minsan, kahit maikli ang isang journey, sapat na yon para magmarka. Eh sa kaso ni Eliza, sapat na ang ilang linggo para ipakitang may future siya, hindi lang sa P B B, kundi sa mundo ng entertainment. Kaya para sa lahat ng nanghinayang, malamang pare-pareho lang ang iniisip natin. Hindi pa tapos ang kwento ni Eliza, at kung ito ang simula pa lang, siguradong marami pa tayong dapat abangan. At sagutin ang tanong, deserving ba si Eliza na manatili pa sana sa loob ng bahay? At kapag nagustuhan niyo naman ang kwentong to, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.